Pinosterize ni Kai Sotto ang former Miami Heat player at sinupalpal pa si Thirdy Ravena. Yokohama B-Core vs San En Neo Phoenix. Rematch ito ng dalawang Filipino baller sa Japan na si Kai Sotto, Thirdy Ravena. Again, kailangan ng kupunan ng Yokohama ng mga panalo sa kanilang mga remaining games upang makasampa sa playoffs. Habang chill game na lang ito para sa San En dahil meron na silang sure spot sa playoffs. Dahil sila nga ang top seeded team this ongoing season at champion na rin sila sa Central Conference. Opening quarter, ganado ang home team. Maganda ang opensang pansalubong ng Yokohama sa Phoenix. Maagang 7 puntos naman dito para kay Kai. Minama lang ang former NBA player import ng San En. Ngunit mapupunta sa Phoenix ang kalamangan sa pagtatapos ng first quarter. Nananatiling maganda ang kamada ng opensa ng San En sa second period. Medyo maalat si Kai sa quarter na ito kung kaya't naging limitado ito sa minuto. Naging agresibo ang Yokohama sa mga last 3 minutes ng second frame, ngunit sa visiting team pa rin mapupunta ang kalamangan sa pagtatapos ng first half. Kai Sotto 7 points, 5 rebounds at 1 assist. Gusto mo bang kumita habang naglalaro? Dito lang yan sa pinaka-legit na betting site sa mundo na 1xBet. I-click lang ang link sa ating pinned comment at mag-register. Ilagay lang ang promo code na PLAYW1X para makakuha kayo ng up to 6,000 pesos bonus sa inyong first deposit. Pwede kang tumaya dito sa kahit anong sports, lalo na sa basketball, NBA, PBA at marami pang iba. Meron din silang iba't ibang mga online casino games. Sobrang dali lang mag-withdraw at mag-deposit dito using your GCash or bank transfer. Kaya subukan na ang inyong swerte sa 1xBet. Third period, mas lalong umapoy ang opensa ng San En. Gumalaw na rin dito ang former Miami Heat player na si Mayton. 2 puntos lang ang naitala dito ni Kai at malamig pa rin ang opensa nito. Tangan ng San En ang malaking kalamangan sa pagtatapos ng third quarter. Fourth quarter, lobo na ng husto ang lamang ng Phoenix, ngunit hindi pa rin sumuko ang ating pambato. Sinupalpal si Thirdy at pinosterize naman ang NBA import. Ngunit sa sobrang laki ng lamang ng Phoenix sa mga early quarters ay hindi na ito mahahabol pa ng B-Core. Kaya mapupunta ang panalo sa Phoenix sa laban na ito sa final score na 90-82. Kai Sotto 16 points, 9 rebounds, 1 assist at 1 block.